Okay, ah, simulan na nating himayin ito. Meron tayong mga tala at isang artikulo galing sa The Economic Times tungkol to sa isang exercise na ah, baka pamilyar na sa ilan, pero ang gulat ko, may scientific backing pala talaga, galing pa sa NASA. Ito yung tinatawag na rebounding. So ang misyon natin ngayon, alamin natin bakit nga ba sinasabi ng NASA na yung sampung minuto lang na pagtalbog-talbog sa mini-trampoline pwedeng mas effective pa kaysa thirty minutong jogging at bakit importante ito para sa'yo.
Tama. At alam mo, ang pinanggalingan nito medyo interesting eh. Kasi nagsimula to hindi sa um, fitness craze. Nagsimula to sa pangangailangan ng mga astronaut. Yung zero gravity kasi, di ba? Oo, cool pakinggan, pero grabe pala epekto niyan sa katawan. Lalo na sa muscles, sa buto.
So ano nga ba exactly itong rebounding na to? Um, sa pinakasimple niya, ano, pagtalbog lang talaga. Dun sa maliit na trampoline, yung rebounder ang tawag. Nagsimula yung interest ng NASA dito, ah, mga late seventies ata. Kasi naghahanap sila ng paraan para malabanan yung paghina ng muscle, yung bone loss ng mga astronaut sa kalawakan. Kailangan nila ng exercise na, ano, effective pero hindi bulky, yung hindi space-consuming.
Exactly. At dyan, dyan pumapasok yung ah, game-changing na pag-aaral ng NASA noong nineteen eighty, na-publish pa nga sa Journal of Applied Physiology. At dito nila nalaman yung, ah, grabe, mind-blowing talaga. Based sa pagsukat ng oxygen uptake, yung gaano kahusay ginagamit ng katawan mo yung oxygen, di ba? Natuklasan nila na ang rebounding pwedeng umabot hanggang sixty-eight percent na mas epektibo kaysa pagtakbo sa treadmill. Para sa parehong level ng effort, ha. Isipin mo yon, halos ano, two-thirds increase sa efficiency. May mga report pa nga raw na parang nadodoble pa yung G-force, yung G-force na experience ng katawan mo kumpara sa jogging. Kaya mas matindi yung workout sa mas maikling oras.
Wow, sixty-eight percent. Doble. Paano nangyari yon? Parang, parang magic. Pero siyensya pala talaga, no? So, isa raw sa mga key reasons based dito sa mga materials natin ay yung pagiging low impact niya. Kahit na um, high intensity yung workout. Kasi 'di ba, pag tumatakbo ka, bawat tapak, bagsak agad. Direkta yung impact sa paa, tuhod, balakang mo. Sa rebounding daw, yung mismong trampoline pad, siya yung sumasalo ng impact. Tapos parang inikakalat niya yung puwersa sa buong katawan mo, mas pantay.
Habang nasa ere ka, tapos pagbaba.
Tama, tama. Yung cycle ng acceleration at deceleration sa bawat talbog, yun yung susi. Bawat cell daw ng katawan mo, parang nag exercise din. Nai-stress pero in a good way. Nag-stimulate ng cellular strengthening. Pero yun nga, walang matinding jolt o biglaang impact sa joints. Ito yung sinasabi nilang high intensity pero low impact na combination. Mapapagod ka, tataas heart rate mo, magwo-work muscles mo, pero mas ah, forgiving, kumbaga. Mas bayanad sa katawan, lalo na sa kasukasuan. At malaki ang practical na advantage nito actually.
Oo nga, sobrang practical. Una, yung sinabi mong time efficiency. Grabe yon. Sampung minuto lang, katumbas ng mas mahabang jogging. Perfect sa mga busy, di ba? Ang daling isingit sa schedule.
Talaga? At hindi lang oras, pati space, di ba? Yung rebounder, ang liit lang, pwede mong itago sa ilalim ng kama, sa sulok lang, hmm. hindi tulad ng treadmill na ang laki parang isa ng muebles. Tapos, may isa pang benefit na nabanggit sa research, mas mabilis daw ang recovery time. Dahil nga less traumatic sa katawan, mas mabilis kang makakabawi.
At parang hindi lang to pang astronaut o pang eighties, no? Kasi nag-resurface nga to, naging viral pa sa TikTok, sa social media. Grabe, meron pa ngang gumagamit nung parang kangaroo jumping boots. Alam mo yon, yung sapatos na may spring sa ilalim para makuha yung same effect. Low impact, high cardio, pero habang naglalakad ka lang sa labas. Astig. Sabi pa nga dun sa Economic Times article, may factor din daw talaga na mas masaya siya. May fun factor, parang childlike. Kahit daw yung simpleng health bounce lang, yung parang angat baba ka lang ng konti sa rebounder, sapat na raw yun para ma-stimulate yung lymphatic system mo at mapataas ang heart rate.
Nakakatuwa dito yung parang connection ng ano, space age science tapos yung modern wellness trends, 'di ba? Isang exercise na dinisenyo para sa um, extreme conditions ng space. Pero ngayon, nakikita nating applicable pala at beneficial para sa pang-araw-araw na fitness natin dito sa Earth. Pinapakita lang nito na minsan yung mga solusyon sa malalaking problema may practical application din pala sa buhay natin.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo, sa ating mga nakikinig? Ang rebounding, na may matibay na scientific backing galing pa sa NASA, hindi lang siya basta uso or fad. Mukhang lehitimong option talaga siya para sa isang mabilis, epektibo, at uh, importantly, joint-friendly na workout.
Kung naghahanap ka ng alternatibo sa jogging o sa ibang high-impact exercises, lalo na kung kapos ka sa oras o may iniinda ka sa mga kasukasuan mo, baka ito na yun para sa'yo.
At siguro, ang tanong na iiwan natin sa kanila ay ito. Kung ang simpleng pagtalbog-talbog lang pala ay may ganito kalalim na benepisyo na validate pa para sa mga astronaut, ano pa kayang ibang mga ordinaryong gawain natin sa araw-araw, yung mga simpleng bagay lang, na baka may nakatago palang malalaking benepisyo sa ating kalusugan, sa ating well-being, na hindi pa natin lubusang natutuklasan o um, nabibigyan ng pansin? Isang bagay na magandang ah, pag-isipan, di ba?